Sa napagkasunduan nila ni Sir Pascual at ninong ni Princess ay may pinadala na naman sila na sulat na humihingi umano ng sorry itong si Lupe ka Princess na hindi makauwi sa graduation niya. Masaya si Princess sa sulat at naalala siya ng ina, pero malungkot na hindi ito pa rin makakauwi at niwalang picture man lamang na pinadala. Kaya sa bahay ng kaibigan habang kumakain ay naging bukang bibig ni Princess ang sulat na tanggap mula sa ina. Samantala, habang nasa sports club si Princess na nagtatrabaho ay nahulog naman ni Divina ang sombrero sa swimming pool at pinapakuha iyon kay Princess sabay iniwan ang bata. At habang pilit inaabot ni Princess ang sombrero gamit ang net, nahulog ito sa pool at hindi na nakaahon dahil hindi marunong lumangoy. Mabuti na lamang at nakita siya ni Xavier na hindi nag-atubiling hinubad ang damit at sinave itong si Princess na gumawa ng C P R at panandaliang nagkamalay itong si Princess at nakita ang mukha ni Xavier bago tuluyang nawala na naman ng malay. At dinala naman ito ng lalaki sa clinic. Pero naghihinayang itong si Princess at pagkagising niya sa clinic ay hindi niya na naabutan at pasalamatan ang lalaki. At nagmamadali rin umalis ang lalaki dahil inaantay siya ng kanyang G F sa kainan. Samantala, nakabalik si Raymond galing sa trip at napansin ang malungkot na mukha ni Charlene at nalaman na nag-away na naman ang mag-ina na gusto lang naman sana ni Charlene na maging responsableng anak ito si Liberty. Kaya kine-question ni Charlene ang regalo ng mother-in-law niya sa kay Liberty, ang napakamahal na hikaw bilang graduation gift, pero ayon sa biyenan, deserve iyon ng kanyang apo. Samantala, nakipagkita si Charlene sa kapatid at naintindihan ng kapatid na talagang hindi makipagkita sa kanya o sa kanila ang anak ni Charlene na may pagkamatapobre. Samantala, sa gaganaping family day ng City Jail ay ibinigay kay Princess ang listahan ng kanyang ninong, mga dapat bibilhin. Pero ang sulat kamay ay pamilyar rin sa sulat kamay ng kanyang ina. Dali-dali namang umuwi si Princess para tingnan ang sulat ng ina at hinalungkat at napansin na walang post stamp ang mga sulat at ang mga larawan ay pare-pareho, pati ang damit na mukhang inedit lamang. Kaya lalong nakumpirma at narinig ang usapan ng Tatay Dado niya at Ninong na peke ang sulat ang pinapadala sa kanya. Iyak ng iyak si Princess na alam ang katotohanan at inantay ang tatay niya para sabihin na alam niya na ang totoo. Pero pilit na nagsisinungaling itong si Dado. Pero ipinaalala ni Princess laging itinuturo sa kanya ng ama na dapat hindi sila magsisinungaling.
Ang
Aaminin na kaya ni Sir Dado ang totoo na si Ninong ni Princess ang nagpapadala ng sulat at ipagtapat rin kaya ang tunay na pagkatao nito ni Princess. Abangan na lang natin ang susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.